Magandang umaga mga bata! Kamusta kayo? Wow! Ako'y masaya at kayo ay okay naman. Ngayong araw, tayo ay maglalaro. Ang lalaruin natin ay tinatawag nating Hang Me. Ano nga ulit mga bata ang tawag sa laro natin? Tama! Hang Me. Sa larong ito ay inyong makikilala ang iba't ibang hugis at mga kulay. Tara, samahan niyo ako. Mga kagamitan, mga hanger, mga sipit, makukulay na papel, gunting, tray, at tali. Pamamaraan. Una, gupitin ang makukulay na papel o colored paper ng iba't ibang hugis at ilagay ito sa tray. Pangalawa, gumawa ng sampayan gamit ang tali. Pangatlo, ilagay ang damit sa kakulay nitong hanger at isampay sa sampayan. Pang-apat, kumuha ng mga ginupit na papel na may iba't ibang hugis at isipit ito sa kakulay nitong damit. Ayan, hangad ni Teacher Lorna na kayo ay nag-enjoy at higit sa lahat ay natuto sa pamamagitan ng ating laro ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam mga bata!